Good morning po mga kalaki. July seventeen na po at five A M na, open na naman po tayo mga kalaki. At syempre po, bukas-bukas na tayo ng tindahan. Ako po nagising na ng maaga ngayon. Ikaw, gising ka na ba? Abay, kung gising ka na, dapat kunin mo na ang mga listahan mo at mamimigay na ako ng mga two-digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa, uh, S T L, sa Jueteng, sa National at sa two D Lotto po mga kalaki. At mga bagong sumada po natin ang pangmalakasan po ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan po. Kung meron po ako, tandaan nyo pa, kung meron po ako nakaligtaan na bayan o lugar nyo, maaaring sabihin nyo lang po sa akin, i-comment nyo lang para po sa susunod, bibigyan ko agad ng lucky numbers, pag-aaralan natin yan. Para sa ganon, meron na pong lucky numbers para po sa inyo. Kung gusto nyo po, tayaan nyo. Kung ayaw nyo, okay lang po. At syempre po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers natin, pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan. At para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At habang wala pang customer, wala pang bumibili, isi-share ko na po sa inyo ang mga bagong sumada po ng mga two-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Pampanga. nineteen twenty-two, Quezon City, three eight, Samar, nine twenty-one, Leyte, fifteen eighteen, Iloilo, six twenty-three, Benguet, twelve thirty, Butuan, fifteen twenty-one, Bataan, seven sixteen, Batangas, eighteen twenty-two, Bicol, three four, Baguio, nine two, Bulacan, twelve eighteen, Bohol, three nine, Capiz, five sixteen, Roxas, twenty-four twenty-one, Tuguegarao, thirty-one twenty-seven, Isabela, two nine, Pangasinan, twenty-four twenty-six, La Union, five twenty, Nueva Ecija, seven twenty-one, Nueva Vizcaya, fifteen twenty-five, Ilocos Sur, ten twenty-three, Ilocos Norte, seventeen twenty-four, Masbate, three five, Cebu, six four, Aklan, twenty-one twenty-seven, Aurora, thirty thirty-three, Laguna, twenty-six eleven, Quezon, ten thirty, Olongapo, four twenty, Parañaque, twenty-two thirty-one, Manila, fourteen ten, Pasig, two nineteen, San Juan, one twenty-seven, Marikina, twenty-four two, Tabuk, five twenty-six, Romblon, fourteen twenty, Angono, B, Angono Rizal, twenty-six twenty-nine, Montalban Rizal, twelve eight, Antipolo, fifteen twenty-one, Taytay, four dos, Cainta Rizal, three eight, San Mateo, nineteen thirty-four, Davao, five thirty-six, Tarlac, twenty-one, twenty-three, Quirino, five twenty-five, Bacolod, sixteen, twenty-seven, Cavite, three twenty-eight, Taguig, nine eleven, Mindoro, fifteen twenty-one, Marinduque, five thirty, Caloocan, twelve seventeen, Muntinlupa, twenty-four, one. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa mga lucky followers natin na nag-aabang po araw-araw, oras-oras, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na huwag po sa mga fake account, nagkalat po yan. Kinukuha po yung picture ko sa Facebook, tapos gagawa ng profile. Naku po, baka mali kayo na napapollow ng mga uh, uh, account mga kalaki. Hindi po ako yan. Tawagan niyo po, tignan niyo kung sasagot. Hindi po sila sasagot kasi hindi nga po ako yan. Okay? Dito po ang legit na account natin. Tatandaan niyo po ang followers, hindi po nadadaya. I-check niyo po, dapat merong one hundred twenty-six thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre po, kasama ko po si Lola Carmen sa picture. Yan po yung legit na account natin sa Facebook. Yan po muna ginagamit ko at Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po, na merong uh, seventeen thousand followers. At syempre po TikTok na merong four hundred forty-five thousand followers. And po yung mga legit na account namin sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo pa comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po dyan, may membership po yan good for three months at wala po itong pilitan. Kaya kung interesado ka, message ka na sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. At bibigyan ko po kayo ng discount. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka pala suswertehin sa amin pag sumali ka sa private consultation. May discount po sa mga sasali po ngayong araw na to para member ka sa amin ng three months ng July, August at September. Okay? At syempre po mga kalaki, ah, eto na po ang mga susunod na mga lucky numbers na two-digit lucky numbers para po sa Palawan. six thirty-one, Zambales, twelve twenty-two, Apayao, fifteen nineteen, Cotabato, three twenty-three, Binangonan Rizal, twenty twenty-nine at Morong Rizal, six twenty-eight. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki ng outlet mamaya. Gising-gising na po dyan. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad lang po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ma'am, okay, si Ma'am Eloisa, ano to? Ma'am Eloisa Calle. Ma'am Eloisa Calle, Kale, kala ko Kale. Ma'am Eloisa Calle po ng, ayan po, ng Antipolo City. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa family Calle na lagi pong nanonood sa atin. Nangihingi po siya ngayon ng four-digit lucky numbers. Wow! four-digit lucky numbers po, ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. At syempre po, dito na po tayo sa mga tricycle driver po. Diyan naman po sa may La Union po. Sa may San Juan, La Union. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Uy, pa, magandang mag-surfing dyan. San Juan. Magandang beach dyan. At syempre po sa mga jeepney driver at tricycle driver dyan, kila Kuya Mikoy at kila Kuya Ling, ano to? Kuya Lino, hello, shout out po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. Humihingi po sila ng two-digit lucky number sa weteng. Bibigyan ko po kayo mga kalaki. Gising na po, mananalo tayo ngayon. Claim it.